Pinabulaanan naman ni House Speaker Martin Romualdez sa mga naging akusasyon ng religious leader na si Pastor Apollo Quiboloy. Yan ang ulat ni Daniel Manalastas.
Mariing pinasinungalingan ni House Speaker Martin Romualdez ang mga alegasyon ni Kingdom of Jesus Christ Pastor Apollo Quiboloy laban sa kanya. Gayon din kay Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior Ayon kay Romualdez, bagamat naiintindihan niya ang bigat ng pinagdaraanan ngayon ni Quiboloy, mahalagaan niyang maipabatid na sa lahat ng pagkakataon kumikilos sila at ang pamahalaan alinsunod sa batas. Giit ng House Speaker, walang basihan at panglilihis lamang sa atensyon ang sinabi umano ni Quiboloy na nakikipagsabwatan sila umano sa gobyerno ng Amerika para lang maipaaresto siya. Bilang lingkod bayan, binigyan diin ni Romualdez na nagseserbisyo sila ng may integridad at transparency, kaya't tiniyak niyang patuloy lang ang gagawin nilang pagtatrabaho at hindi sila magpapaapekto sa mga ganitong anyay baseless accusations. Sa ngayon, umuusad ang investigasyon ng isang komite sa Senado kung saan ilang dating miyembro nila ang humarap at idiniin si Quiboloy sa iba't ibang alegasyon ng pang-aabuso. Winarning nga naman ni Senator Risa Hontiveros si Quiboloy.
Our next hearing is on March five, and if Mister Quiboloy does not show up, I will cite him in contempt and have him arrested. Huwag pong pa-victim. Ang hinihingi lang sa inyo ay humarap sa mga legal na proseso, kasama ang proseso ng Senate investigation. Huwag niyo pong dalhin sa lengguwahe ng patayan, kahit yan ang nakasanayan niyo.
Ayon naman sa U S Embassy, sa higit isang dekada, si Quiboloy ay umano'y sangkot sa seryosong paglabag sa karapatang pantao at kasalukuyang nasa Most Wanted list ng Federal Bureau of Investigation. Kumpiyansa raw ang U S Embassy na haharapin ni Quiboloy ang hustisya dahil umano nila sa mga ginawa nitong krimen. Daniel Manalastas para sa Pambansang T V sa Bagong Pilipinas.